Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang bagong lineup ng Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang pagkakaroon ng OKC Thunder ng napakagandang playoff run last season ay may pagpapatuloy nila ito sa pagpasok ng kanilang bagong kampanya. Sa katunayan, kahit hindi pa nga po nagsisimula ang season ay marami na nga po ang naniniwala na silang maungunang kupunan sa Western Conference base sa inilabas na prediksyon ng mga analyst ng ESPN sa pagkakaroon nila dito ng record na 57 wins at 25 losses. Yes, aangatan ulit nga po nila sa standings ang ilang mga malalakas na kupunan sa West, kagaya na lamang ng Minnesota Timberwolves, Dallas Mavericks, at maging ang Denver Nuggets. Pero hindi rin naman nga po ito nakapagtataka since mas lumakas at mas lumalim nga po ngayon ang kanilang lineup kumpara last season na pangungunahan ng kanilang starting five na sina Shai Gilgeous-Alexander, Chet Holmgren, Jalen Williams, Alex Caruso, at si Isaiah Hartenstein. Sasamahan na rin naman nga po sila dito ng kanilang mas malalim na bench na kinabibilangan ni Lu Dort, Cason Wallace, Isaiah Joe, Aaron Wiggins, Jalen Williams, Ousmane Dieng, Nikola Topic, Kenrich Williams at si Dillon Jones. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops ikinagusto ng mga fans ng Lakers ang naging prediksyon ng ESPN sa kanilang kupunan. Ayon nga dito mga katrops, naniniwala nga pong ilan sa kanilang mga analyst na magiging isang Lakers sa mga worst team next season, kung saan inaasahan nga po nila na makakakuha lamang ito ng at least 44 wins at 38 losses na record sa standings ng Western Conference at papatak nga po sila sa ika-11 pwesto, which is hindi nga po sila makakapasok man lang sa darating na playoffs. At isa nga po sa mga rason niyan ay dahil sa kawalan nga po nila ng malaking pagbabago sa kanilang lineup, pagkakaroon nila ng napakaraming mga batang players, at higit sa lahat pagkakaroon nila dito ng isang head coach na wala pang experience sa pamamalakad ng isang NBA team. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag mismo ni LeBron, hindi na rin naman nga po ito bago sa kanya at sa kanilang team since matagal na nga po silang dinedisrespect at minamaliit ng ilang mga NBA analyst. Kaya wala na nga po sila ditong magagawa kundi patunayan na mali ang mga pinagsasasabi nga po nito sa pamamagitan ng pagpapalabas at pagpapakita nga po nila ng tunay na potensyal ng kasalukuyang lineup ng Lakers sa susunod na season.
And speaking of Lakers mga katrops, base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, ilang araw lamang nga na po mula nang tanggalin ng New Orleans Pelicans sa kanilang lineup ang ex-Laker na si Matt Ryan, ay pinaperma ulit nga po nila ito sa kanilang team ng bagong kontrata na abutin ng 1 year. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-average nga po ito last season sa Pelicans ng 5.4 points sa kanyang 45% shooting at naniniwala nga po sila na makakatulong pa ito sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.